Charan! Murag pwede lang kamo lingkod ba tapos mo ana ah. Dire sa Germany inani ni diri ah. Dili pwede magpakuan ka dire, magpasenyorita. Dili ka mabuhi diri akong senyorita ka. Diri ah. Bisag unsa pa imong nahuman, kinahanglan kayod ka. Kay dili pwede siguro kung dato kayo imong bana or kung daghan kaayo mo kwarta na, so okay lang. Pero diri ah, imo tanan ang trabaho kay ang imong ibayad sa imong helper pareho ra og imong sweldo. So instead na magbayad ka for your helper, ikaw na lang ang magtrabaho. And lahi diri ang system, very different from Philippines. Sa Pilipinas, kung magtrabaho ka sa office, so medyo dako-dako imong sweldo. Pag magkuha ka og helper, ang helper dili kayo dako og bayronon. So that's why maka-afford sa Philippines. Pero diri ah, neutral ang bayronon. So murag gamay lang kaayo nga lihas ang bayronon sa kuan diri ah. So that's why diri ah walay Filipina na magpa kuan prinsesa prinsesa. Kinahanglan diri ah trabaho tanan trabaho. Kay kung di ka mo trabaho, wala kay kwarta. So that's it. That's why kayod. Uy.
Uy.
Kaganiha ra mi nagsulti nga manguli na mi kay daghan pa mi buluhaton pud sa balay, magluto, magpilo or magunsa pa didto. And then maligo para prepare para sa trabaho. Then hangtod karon wala gihapon mi kauli kay nanggigil jud ko aning sagbot, perting daghanang sagbot, daghan kayong limpyuhon. Gitabunan naman gud sa computer ang mga bulak ug ang mga utanon, so maguba sila kung dili kuhaon. So kay next time ko makalimpyo diri next week na pod. So that's why naya. Naya, this is our life. Busy here, busy there, busy everywhere. <laughs>
Ano ka dong?
Ginahimo ni nako nga video kay para makakita pud mo kung unsa ang among klase nga living diri sa Germany, nga dili lang pud pa simple-simple ang among life. Murag nahimutang ni siya nga lihok tawo kay tabangan, kay kung dili ka molihok diri wala jud mahitabo sa imong kinabuhi.
So pagpaningkamot namo og nilimpyo aning among garden og sa pagpaningkamot namo diri trinabaho ay mao na ni ang among reward oh.
Unsa na imong na-harvest dong? Ha?
Ay.
Patan-aw ako sa imong gi-harvest. So food for today, salad. So pakita nako sa inyo ang kuan, ang among grapes food. Tamak-tamakan lang diri ning mga apple sa Pilipinas, perting mahala ani. No. Ang akong bag-ong gitanom pod na kuan, sa ngalan ani, strawberry. And then kani siya. Kani siya ang grapes pod namo. Gagmay siya nga types. Type di ay. <laughs> Tamis-tamis siya gamay. Dili pa man gud siya kaayo hinog. That's why. And then ang dami niyang seeds. Ito. Sa pag-gardening, daghan kay mga trabaho. Pero makalingaw ra pud bas kay naa ra kay ma-harvest di ba?
So this kind of garden of us is one of our source of our vegetables and salads. So this is very helpful, and dahil tungod ani pod naka minus-minus mi sa among mga palitonon kay especially super mahal na ang mga palitonon diri sa Germany. So kung unsa ang among pwedeng itanom diri nga di na namo kinahanglan paliton sa mga store diri, mo'y kinahanglan namong itanom.
Daghan kayo kanang murag computer ba? Computer sa Pilipinas. Diri ako an windy ang tawag. So ay nako. Kinalang. Daming work.
So kaning lugar diri is ginaabangan ni namo siya every year and kinahanglan mi mo alaga nga dili siya daghan kayong sagbot. Kay if din pwede pud mi diri pahawaon, so sayang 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 nakatabang man pud siya sa amo ang source of foods. So mo nang lihok daw lihok daw lang gyud intawon ta ani.
Daghang sagbot. Sagbot pa more.
Gikan man gud mi og holiday, then pag abot namo, since nagabot mi sa holiday, wala pa jud mi kalugar maayo diri para mo limpyo. So that's why karon nakalugar-lugar na mi gamay kay kagahapon ang pinakalas na mga unsa-unsa sa gawas. Karon mag-concentrate mi para molimpyo ang garden. So last time pod, bisag bago pa ko nagabot sa kuan holiday, nalimpyo pod mi ang o nalimpyo pod ko ang garden sa among balay. So ang diri ang garden is nakalimpyo-limpyo ko diri last week. Pero ano lang, putol-putol sa grapes kay kuan kay nag-wild na siya. So karon
Mao ni siya ang rason nganong busy kaayo mi diri sa Germany kay instead na mag-relax na mi pero trabaho gihapon mi diri sa garden kay para malimpyo pod kay daghan kaayo mga limpyhon. So that's it. Kay if wala mi ani nga garden, so akong bana ug ako sige mi kinahanglan mo kaon og mga vegetables, so kinahanglan mi sige mo palit. So instead na among ipalit, diri na lang mi magkuha.
Daghay ng tubo diri nga kuan, Mar.
Oh?
Hi Mishi.
Saflahan.
Ha?
Saflahan.
Nine. Hi Mish nga kuan. Destroy siya eh.
Salix.
Salix Capria.
Hey.
Salix Capria dong.
Eh? Asa kay kan ano?
Daghan kaayo siyang kuan, computer.
Ha?
Daghan computer. Computer heißt windy ba yun? <laughs> Sit inly. Computer. Wala day ta katanom diri og sibuyas, no?
Sa kuan, sa line, sa water line. Sa kuan sa bisag asa sa water line pero yeah.
Naasa sila ron?
But murag
Nindot mag umkrauting guys kung
murag na ulaw tubo.
ning <laughs> ulaw or walay space.
Murag na sunod siya nimo sige.
<laughs> Namatay ang kuan. Kuan nindot mag umkrauting guys kung naa kay saktong sinina kay dili ka mahadlok magkahugaw, pero this time gikan man gud mig tennis, so that means Kuan. Walay chance kay nihapit ra mi dire. So nakatinis attire pa ko kay wala ko naligo didto kay wala ko kahibalo nga open ang pambabaye nga kuan. So balay ra ko maligo.
Ay kaya nakatuko ka nga ang German national team na sa Manila.
Yeah.
Nagabot na sila sa final.
Yes. Oy, daog sila?
Oh, daog sila.
Daog ang Germany.
Naglaban US. Pildi US.
Daog ang Germany.
Oh, pero nay final. Sikat ang mowaron
Daghan. Sikat ang MOA.
sa Germany.
<laughs> So, it's good for the economy ng Pilipinas. Ang kuan. Unsa ilang gidula dito?
Basketball.
Ha?
Basketball. Ako mo ato dito para mahimo translator.
Ah, kana akong plano pod. <laughs> Translator. No, my future and translator. Pero ay, not.
Sir?
Ah, uli na ta. So uli na mi kay magluto pa mi. So,
Unsa may ni nga kami?
ha?
Unsa may ni kami?
<laughs> Kami hays kita. <laughs> Ah, magluto pa akong bana. Ah. Then ang asawa maligo, magpagwapa ba? Dili bitaw I prepare me for tomorrow. Daghan kay kong pilonon. Kay naglaba ko. Kaganiha before mi nagtinis,
Kami ka kay palot ang sinuguan.
<laughs> Kaganiha before mi nag tennis, daghan kay kong ipang paypay kay that's only kana lang ang time nga pwede kong mag himo sa among mga kuan kaugalingong agay trabaho pun kay Lunes to Biyernes work may work, work, work. Monday to Fridays work, and then sometimes Saturday pa and sometimes Sunday pa. So no chance. Kailangan talaga, kinahanglan talaga. So last time, yan din yung ginawa ng husband ko. Magkuha ng mga weed dyan. Tapos, yan, tsaka kaya malinis-linis na siya. Konti. Pero hinahayaan lang namin ito kay para pwede siya mahimong compost diha. Ah. Malingaw jud ko magtan-aw sa apple dong, as in.